What's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Edwin at welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang installer at sa corner dito sa Pilipinas. And today's video mga ka-Junkers, magandang umaga sa inyo sa mga impaing mundo. Ang oras na ay four thirty-seven na ng umaga. Ang araw po ngayon ay Huwebes, May sixteen na po mga ka-Junkers. So matagal din tayo hindi nakapag-upload. Kulang-kulang isang linggo. Sabi ko nung nakaraan ay mag-upload ako ng sunod-sunod. So hindi ko magawa dahil uh, nakatutok nga ako dito sa uh, pag-joyride. Kasi nung nakaraang araw mga ka-Junkers, naghanap ng tao. Yung may nakausap na tao, asawa ko, na kukunin ko sana sa, kukunin niya sana sa kasama ko sa paghahakot. Kasi marami nang tumatawag na aming kliyente mga ka-Junkers. So ang um, dalawa na kausap niya, pero usapan nung gabi dadaan pupunta sa bahay. Ang problema, hindi nakapunta sa bahay. No, sabihin, hindi interesado. So ngayong araw na to, sabi niya maglalakad daw siya, maghanap siya ng tao. Kasi sa totoo lang mga ka-Junkers, mahirap maghanap ng tao sa junk shop, lalo na yung mga taga Maynila. Kaya dati kinukuha ng tatay ko, mga taga probinsya. Kasi pag dito masyado nang marurunong pagdating sa sahuran. No? Hindi tinatanong yung, ang trabaho, tinatanong yung sahod nila mga ka-Junkers. So ayun, nandito ako ngayon sa uh, E. Rodriguez. Uh, nag, uh, nakadalawang booking na ako, lumabas ako alas tres na madaling araw. So four thirty-seven na nga. Update ko ulit kayo mamaya at mamaya magpa-price update tayo ng presyo ng P E D doon sa aking nirerektahan. O kung hindi man P E D, uh, titignan natin kung ano yung mga abiso sa akin. Dahil marami ng abiso sa akin, sunod-sunod na. Sunod-sunod. So update ko ulit kayo mamaya. Tara, peace out. So muli, so, andito ako mga dyan sa junk shop ko. Ito, sa likod ko yung junk shop ko, madilim pa eh. So ayan o. Ayan yung mga pinatira ka ng asawa ko. Nandito ako sa kanto ng junk shop ko mga ka-junkers, no? So ang oras na ay four forty-seven na ng umaga. So lumipat ako, galing ako ng E. Rodriguez, lumipat ako dito sa amin sa San Juan kasi wala akong makuhang booking doon. So yun, sa ngayon mga ka-junkers ay nagjo-joyride muna ako para uh, meron kaming panggasto sa araw-araw. So gusto ko na rin maghakot sana, kaso wala pa makuhang tao yung asawa ko mga ka-junkers. So siya kasi ang nakatoka doon dahil siya ang naiiwan sa bahay, siya yung pwedeng makipag-usap doon sa tao na pwede niyang makuha mga ka-junkers. So ako, driver pahinante lang naman ang, ang, ang parte ko doon sa paghahanap buhay namin sa ngayon. So, kapag nakapagbukas kami, sana next year, uh, kukuha ko ng driver namin mga ka-junkers. So, sana mabuksan. Yun nga, dahil nga may problema nga kami sa munisipyo, yung permit namin ayaw nila tanggapin dahil may nahanap pa sila. Pero nagre-renew lang naman kami. Uh, nineteen eighty-three pa kami nagbu- nagbukas, panahon pa ng tatay ko, second uh, generation ako, yun.
So three years na kami sarado sa mga hindi pa nakakaalam mga ka-junkers, ha? So nagsasa nagtatanong yung iba, nagko-comment kung bakit na ayaw ko mag mangupahan. Kasi may, kaya ayaw ko mangupahan mga ka-junkers, mahal. Ah, kakayanin naman pero mapupwersa ka na kumota, no? Sinasubukan ko na mangupahan dati sa Angono. So yun. Eh ngayon, hindi ko naman pwede iwan to. Kailangan kasi talaga mayroon tao rito may iwan sa junk shop, no? Update ko na rin kayo mamaya para hindi mahaba itong video natin. Magpa-price update tayo ng uh, mga kalakal. So kanina binanggit ko P E T. So titingnan ko muna rito sa mga abiso sa akin kasi marami na nag-abiso kung ano yung mga price na tumaas at bumaba, no? Update ko ulit kayo mamaya. Uh, booking ako papunta dito sa may uh, Pandacan. Uh, deliver namin to ng bote noon ng soft drinks. So ngayon, dati hinahanap ko to kasi yung kabataan ko na dito kami nagbibenta. So matagal din kami nawala rito kasi nagkaroon ng kaso to. So yun, uh, tatanong ko na lang dito kung tumatanggap pa sila kasi halos ten years na kami hindi nakapagdala dito dahil nagkaroon ng problema to. Baka hindi lang ten years. Nagkaroon sila ng problema na T V pa. No? So tatanungin natin kung bumibili pa sila ng mga basyo ng uh, mga beer soft drinks. At muli mga ka-junkers, ako yung nagbabalik dahil ang oras na ay nine fifty-five na ng umaga mga ka-junkers. No? Magandang umaga sa inyo. Saan may panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Huwebes, May sixteen na po mga ka-junkers. No? So ngayon pagpatuloy lang natin yung video natin kaninang umaga na lumabas ako sa pag-joyride. So ngayon, uh, umalis muna ako doon sa school kasi maingay doon. So dito, dito ako sa may lilim, no? So para hindi naman masayang yung panonood dito sa ating video for today ay magpa-price update na tayo ng presyo ng P E T malinis doon sa aking nirerektahan. So ang isi-share ko sa inyo mga ka-junkers, yung mga malilinis lang doon sa isa kong nirerektahan. Pero share ko na rin siyempre yung marumi. Kung meron kayong marumi na uh, wala kayong, hindi kayo makapagpabalat sa mga tao ninyo, meron din man tumatanggap noon pero sa ibang kumpanya. Pero isi-share ko sa inyo yung bagsakan lang ng malilinis na P E T. So ang isi-share ko sa inyo ay nung update pa sa akin to nung April twenty-nine pa to mga ka-junkers, no? So hanggang ngayon hindi pa sila nagbabago. Ibig sabihin ang presyong ito uh, hanggang ngayon pa rin ay tumatakbo pa rin ngayon mga ka-junkers, no? So handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. <laughs> Lista nyo na yan.
So wait lang, nahulog lang mga ka-junkers. So, dito lang kasi tayo sa kalsada. So ito mga ka-junkers, magsisimula tayo sa, siyempre, sisimulan natin sa pinakamataas na, yung presyo ng P E T malinis mga ka-junkers. So presyo ng P E T white malinis doon sa akin direkta na thirty-three pesos na mga ka-junkers per kilo. Ibig sabihin ng malinis mga ka-junkers, yung uh, walang takip, okay lang may singsing, may less yan one percent. So ang, ang walang takip, ang label at pitpit siya, ang malinis na P E T white ay thirty-three pesos per kilo. So punta na tayo sa malinis na P E T green, kasama na dyan yung neon. Ganun pa rin, walang takip, uh, walang label, no? So kahit may singsing pwede rin, pero may less din yung one percent. So ang presyo ng P E T green na uh, malinis ay at neon ay fifteen pesos per kilo. Yung mga binabanggit ko, puro-puro to ha, puro-puro siya. So punta na tayo sa pangatlo, ang P E T uh, bluish na malinis. So ang presyo niyan doon sa ating uh, rektahan ay eighteen pesos mga kadyans per kilo. So yung panghuli, yung P E T printed. So dati hindi nabibili yung printed. So ngayon nabibili na. So ang presyo ng P E T printed na malinis ay five pesos per kilo mga kadyangers, no? So kahit yan, walang takip lang yan. So yung presyo naman ng marumi, share ko sa inyo pero sa ibang pabrika to. So yung P E T white na marumi, doon sa ibang rektahan na, ay, ito yung may mga takip at may label pa. Ang presyo ng white niyan doon sa ating rektahan ay sixteen pesos. Yung green naman na marumi, may label din at may takip, ten pesos. At yung at yung bluish, ten pesos. So yung mga presyo nabanggit, gawin nyo lang yan guide. Pagkumpara nyo lang yan doon sa inyong sa inyong mga pinagrerektahan. Kasi iba-iba kami na pinagdadalan doon mga kajankers, no? So ayun, sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pa ang mga video. So muli, ako po ang inyong kajankers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers. Peace out, yo.